Okay guys, pinatawag ko kayong dalawa. Naka-play na ba kayo?
Siyempre.
Pinatawag ko kayong dalawa dahil may palaro akong gagawin sa inyo. Yan request mo, di ba, pre?
Oo, oo.
Yan request mo.
Ano malaro yan?
Hindi, ganito yung gagawin natin, par. Tatakbo tayo. Start tayo dito. Wait lang ha. Guguhitan ko lang saglit ha. Hanggang dito. Start natin dito. Yan. Ano na yan, nakaguhit na yan ha.
Oh, sige, sige.
Nakaready na yung mga cellphone nyo. Ngayon, ang balak natin, simula dyan, tatakbo tayo doon. Unahan tayo.
Kaya yan.
Unahan tayong makarating doon.
Mabilis ka ba?
Oo, pre.
Mabilis ka ba?
Kung sino ang malate o mahuli sa ating tatlo, siya yung ililibing doon.
Guys, mga mahina, mga babagal yung mga yan.
Sa likabok. Sa buhangin.
Buhangin?
Oo.
Kaya mo, kaya mo, kaya mo.
Kaya. Kaya. O, sige.
O, kaya ko.
Okay. Okay, pwesto na kayo. Pwesto na kayo. Itutok nyo na yung mga cellphone sa inyo, ha. Tutok nyo na, ha. Okay, ready na ba kayo? Ihanda nyo na ang iyong mga cellphone. Yan.
Guys, oh.
Nakahanda na.
Ready na.
Okay. Hanggang doon. Lagpas doon sa upuan na yon. Alright?
Sige.
Okay.
Guys, oh. Mga mahinang nila lang.
Alright. O, sige. May inang nila lang. 3, 2, 1. Oh!
Kaya nahuli ako, guys!
Oh, sinong nahuli? Ah! Pre, ikaw nahuli pare. Gagawin na natin ang mga pinag-usapan. Okay. Humiga ka na dyan.
Guys, mga mahina, mga babagal yung mga yan.
Siya yung ililibing doon.
A few moments later.
Sino ba gumawa dito sa larong to, pre?
Ewan ko kung sino.
<laughs>
Mga pahama kayo.
Eh, dapat na ako.
Yun! <laughs>
Walang utang, oh.
Kaya lang itong yan. Tangina, hybrid ka para may dede ka na, may titi ka pa. <laughs>
Bundok yan!
Ba't yan? Paano yan, par? So, ibig sabihin, ay, itlog, ba't ganyan?
Itlog!
So, ibig sabihin, dun yung itlog niya. <laughs> Tangina, hybrid niya. <laughs> Okay. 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 Oh, bilis, dikit, dikit. Okay. Mabuhay ang mga gumawa sa larong natalo din. Say cheese. <laughs> Oh, par.
Wala, ayoko na.
Kamusta ka, par?
Wala, hindi ako.
Par, may dede ka dyan, par, ah.
Ako, hindi na ako makahinga.
<laughs> Ah, par.
Dinaya niyo ako, hindi ako nakatakbo eh.
<laughs>
Hindi ako nakatakbo eh.
O, tara na. Tayo ka na. Par. <laughs> <laughs> Sakto, sakto.
Huwag mo pagsabay-sabay kasi. Tumukod na talaga.
Hey! Takbo! Takbo! <laughs> Takbo! Ah, par, may napansin ako, par. Ah, may napansin ako.
Bakit ano? Ano napansin mo?
Ba't yung isang tao dito tumutulong sa libingan niya maghukay? <laughs>